Hello everyone, this is VA Goody Addy again and nandito naman tayo sa One Day, One Question. So ang tanong natin for today, paano ba malalaman kung red flag ang isang client? So I will give you like 4 red flags sa client na dapat hindi kayo makikipag-usap or dapat iiwasan natin. Unang-una, walang malinaw na job description. Kung nakalagay dyan sa job description that can do everything, remember, we are a virtual assistant and we should not do everything. May kanya-kanya tayong niche, may kanya-kanya tayong skills na pwedeng ikaw lang magtrabaho or iba naman yung magtatrabaho sa ibang task na kailangan gawin. Next, walang bayad pero may learning experience. Always remember, bawat oras natin, bawat minuto, dapat binabayaran. Yung learning experience na yan, wala ditong OJT, OJT na tinatawag pagdating sa virtual assistant, okay? So always remember that. Next, rush, pero ang bayad is like $3. Hindi lang po tayo charity dito bilang virtual assistant. Kapag rush, dapat mas mataas. Hindi na nga dapat nag-o-offer ng $3 ngayon eh. Dapat yan sa $4 and up na. Depende pa rin sa niche at skills na meron ka. Lastly, gusto ng client na 24/7 available ka o kumbaga on-call ka. Which is dapat no, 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 no dapat yan. Kasi dapat meron tayong sapat na pahinga, meron tayong dapat sapat na oras lang, dedicated oras para magtrabaho. Paano mo nahaharapin yung mga iba pang trabaho sa buhay mo or mga bagay-bagay sa buhay mo kung 24/7 available ka for the client? So kapag nakita nyo ang apat na red flag na to, huwag na kayong tumuloy sa client na yan. Kayo na ang umuiwas. So again, I am hoping that we were able to learn something today sa ating One Day, One Question. Again, this is VA Goody Addy. Till next time. Bye!